Kayo mga kapanganay. Narito po tayo ngayon kay Kabis Friend na farm. Yan, tayo po ay kukuha ng ulam. Babahagi tayo ng patula po ang aking kukuhanin. Yan, bale po ito po yun, oh. Ah, dami pala ng patula din ni Kabis Friend. Oh, gaganda. Ay kukuha ng patula. Mga igisa. Ayan, oh. Ayan po. Mm. Ito, mga dalawa lang. Oo. Ano, sarap na rin. Sariwang sariwa. Mm. Ay, okay na po ito. Oh. Yan po. Oh. Ito po ang aming magiging ulam. Ano pa kaya ang meron din eh. Tayo po din sa dulo-dulo. Titingin tayo ng ano man din. Ang narining kasamahan pantong gulay na ito. Hmm. Yan. Ah. Ayan po, sama-sama po tayo. Ah, ah. Tiyo. Kumain dalawang aso. Oh. Yan na lang, mahigit ang cobra ay mabubugaw, malilibo. Oh. Mm. Parang nga ngayon mo ako nakita ah. Mga aso kayo ah. Ay, naay pala ang kuwan oh. Kamatis. Oh, maigi din eh. May tanaw akong kamatis. Ari mga hinog na ari. Oh, dami. Kaya ayos na ito kahit maliliit. Oh. Masarap po ito sa tuyo. Yan ang aking kukuhan mamaya. Wala naman akong dalang plastic ay sa bulsa. Yan oh. Sa bulsa ko na lang po ilalagay. Ilang piraso lang naman. Oh. Ah, pagkadami pala na rin kay Kabis Prenare. Kahit po naman ako eh araw-araw inadaan to sa kalye, ay ako may bihira ding mapaliko dito sa kanya. Nga lang, pag talagang nakakuha tayo ng gulay, yun. Ay, ang dami. Kaya lang po ba'y medyo magubat na. Oh, yan dami.
Ayan, ayos na ito. Yeah. Merong patulang may itlog, ginisa, at saka prito na may kamatis na, is na tuyo. Ayos na yun. Yun po ay good na ulam na. Tapos magtitimpla tayo ng kape. Yeah. Yun, ayos na. Yun, bale po, salamat sa sa inyo sa pagsama lagi sa aking mga vlog. Salamat po sa mga nanonood, sa nagsusubscribe, at saka po sa mga nagko-comment yan. Maraming salamat po at ingat po palagi. Bye. Po ito lang yung ating kinuha. Yan oh, kay kabis friend. Yan oh. Yan. Okay na okay na ulam na po yan.